Anong D N A yung sinasabi mo, Kuya Fidel? Ah, dami. Oo, alam na ng lahat na hindi naman talaga totoo yun si Mister Soler, na hindi naman niya talaga nabili ang Apex.
Ginamit lang siya ni Ma'am Moira.
Mm-mm.
Hindi, pero sabi niya D N A eh. Ano bang D N A yun, Kuya Fidel?
Oo nga.
Sorry, mali lang pala pagkakaintindi ko.
Eto si Kuya eh.
Wala pang tulog to si Kuya Fidel.
Malamang. Kung ako sa'yo, Kuya, ilibre mo na lang kami. Oo, nag-text na rin naman si Nurse May, out na daw sila.
Kuya,
Okay pa ba ako? Magre-retouch muna ako. Uy, aura-aura tayo.
Oy, tapusin mo na yung trabaho bago umalis.
Wala na kami trabaho. <laughs> Hindi kami kasama dyan.
Hindi sila.
Parang gusto ko umiyak kasi wala na tayong trabaho.
Eh, syempre, pagtawa
Leche talagang Giselle na yan. Pati na rin yung Lolo Pepe mo. Buong maghapon akong nagma-mop ng lahat ng floors dito sa Apex. Pati na rin yung mga beddings na punong-puno ng pupo. Tapos the lowest of the low, Zoe. Mabuti na lang dumating ka, Zoe. Kasi I had no knowledge naman that they were just trying to scare me. Akala ko talaga kakasuhan nila ako.
Mommy kasi, bakit basta ka nalang naniwala?
Hindi ko alam, nagpanik ako eh. Anak, isipin mo naman, sa dami ko nang ginawang masama sa kanila, posible talagang ipakulong nila ako. I'm so lucky to have you, anak. Ikaw na lang ang kakampi ko. Ikaw na lang ang pinaniniwalaan nila. Ako, I am nothing. I'm rubbish. I'm nobody.
Pero Mommy, may sasabihin ako. Baka kasi, baka hindi na rin ako paniwalaan ni Lolo eh.
Ha? Bakit?
Eh, he was so mad at me. Kasi inaway ko siya eh.
Ha? Bakit mo inaway ang lolo mo? Hindi mo dapat inaaway ang lolo mo!
Eh, paano ba naman? Ang sabi niya, parang hindi niya daw ako kadugo. Mommy, he was so mad at me. Ang sabi niya, wag ko na daw siya tawaging lolo. And you know what? He was questioning kung talagang apo niya ako.
Alam na kaya talaga nila yung totoo? Zoe, kung sakali talagang palalayasin nila tayo.